Good morning, guys. So, naihatid na natin si Dan sa school. Yan, ito yung dinaanan natin. Yan. So, uuwi tayo at pupunta sa pharmacy na malapit sa bahay. Dahil bibili tayo ng gamot natin sa pagsusuka. So, samahan niyo ako. Habang malayo pa tayo is, tingnan niyo muna na. Ayan. So, it's Monday here. Busy na ulit ang mga tao. Papasok sa trabaho at sa school. Busy na rin ang mga bus. So, nakakatuwa yung mga bus dito kasi dire-diretso yan. Hindi nawawala ng nadaan. Wala si Haring Araw. Kaya napakalamig. Ay. It's already 9 o'clock, kaya wala nang masyadong naglalakad. Si Dan naman is nasa good mood. Nakapasok siya sa school. Nag-ayos ang kanyang higaan. At pumunta sa kanyang maestra. Yan. So, maulap today. Walang araw. So ito na, malapit na tayo sa pharmacy. Ito yung reseta sa atin. At ito yung pharmacy na bibilhan natin. So, let's go buy our gamot. Ang lamig-lamig po today. Ay, parang ako nakababad sa yelo. So, let's go. Buongiorno. Tessera. So, yan, nakabili na tayo. At yan, it's 28 euro. Ganon kamahal. So, for 24 pieces. At, ano, good for 1 week lang siya. Kaya naman, kailangan natin i-keep to. And noted nga pala, kailangan natin i-keep to for 7:30 pag nag-ayos na ng dokumento uli ang aking asawa. So, now, uwi na ako. Ciao, ciao, everyone. Have a great day!